Tanggal ang espiritu na. Alalay. Kaya huwag mo muna alalayan. Kasi parang mababalidate niya. Tinatawag ko ang espiritu mula sa apat na sulok ng mundo, saan man kayo naroroon, makipag-ugnayan kayo sa akin. Sa Torah Reportal sa Pararuta sa iyong Busliba Santo Minri, Yeshua Masiya, Emmanuel, Salvador del Mundo, kapangyarihan ng Diyos. Pasok. Iksa. Igma. Igso. Bakol. Paalala lang mamaya. Papasok natin. Pwede ko ba malaman kung sino ka na may minsala dyan? Ha? So, sino ka? Hindi kita pakakawalan dyan. Ba't mo ito pinapasakitan? Ha? Ano ka, tao o elemento? Pwede ba tayo mag-usap? Ha? Pareham, sukuam, asirom. O, sige. Tao ka o elemento? Ha? Pwede ko ba malaman? Tao ka ba o elemento? Tayo mag-usap. Bakit mo ito pinapasakitan? Ha? Anong, sino ka? Sino ka? Igsa, Igba, Igsu. Susunugin kita dyan. Susunugin kita dyan. Tinatanong kita, tao ka o elemento?
Ito.
Ha?
Ito.
Elemento. Ayun nga, elemento. Ganyan ang salitang elemento. Mawawala yung L. Oh. Pwede bang bitawan mo na itong may katawan o susunugin kita dyan? Ha? Sige. Oh. Tatantanan mo na itong may katawan. Ano ka, itim puti? Sagot?
Itim.
Itim ka. Oh, itim pala tong engkantong to. Ba't pinapasakitan mo? Ikaw din ba nagpapasakit sa anak nito?
Oo.
Oh, ibibitawan nyo na to, ha?
Oo.
Ay, sige, susunugin ko kayo dyan sa loob ng katawan na yan. Huwag nyo nang pipinsalain to. Ha?
Oo.
Sigurado ka?
Oo.
Ilan kayo pumipinsala dyan sa may katawan?
Oo.
Sagot?
Isa.
Isa lang?
Oo.
O sige, Krusak Martabaram, pagsuli subabaragnas, days, days, days na. Patay ang espiritu nagpapasakit sa may katawan. Patay.
Ah! Ah!
Sa uli. Ito malinaw hindi siya kulam, ha. Elemento yun, ha. Itim. Ate. Ate, ano pangalan mo?
Hmm. Sarah po.
Ano mo nangyari sa'yo?
Hindi po.
Alam mo kung saan ka nakarating?
Hindi.
Okay, good. Sige, patanggal na nga lang.